Oh guys, nakakatakot ng tuko guys. Oh. Kagatin tayo nito, nakakatakot naman ito. Alis muna ko rito. Dahan guys, nakakatakot. Paano kaya to? First time ko makakita guys, nakakatakot talaga. Alis ako rito guys. Dito ako sa loob eh. Biglang takot guys. Oh. Ay, natatakot ako. Paano kaya to? Ay. Gugulat ako guys. Ayan oh, nakakatakot. Ang laki. First time ko talaga nakita ng tuko guys. Ay, Diyos ko. Kinakabahan ako. Hayaan ko lang to guys, makalabas dito guys. Hayaan ko muna yan. Huwag ko muna yan gagalawin guys. First time ko talaga nakakita ng tuko. Paano ko kaya to? Paano kaya to guys, no? Hindi ko talaga to. Hala. Labas muna ako guys. Takot ako guys. <laughs> Nakakatakot na.